Guys. So hapit na kita mo no. Luoy kay atong saitisan guys. Pero sa di pa madugay guys, murag hapit, murag mahuman na siguro nato ni kalingaw nato ni guys. Murag mahuman na gyap, murag mahuman na siguro nato ni guys kung ato rin hinayan, no. Muni guys, oh. Kani. Kuha tagkuan guys. Ato ning guys, oh. Perti kabaga. Napay manok diri nga ga. So sorry guys, oh. Diri guys. Luag pa kay ni ang kuanan diri sa gasing guys. No. Tanawa guys. No? Sus. Ginoo ko. Pero sige lang guys. Para natay trabaho. Pero sige lang guys. Para natay trabaho. Kalingaw na nato ni. Okay ra. No? Sus. Duag pa kay ni, no? Kalingaw tag kuha gasing dari guys. Nag-inasara ra kita ani. Pero sige lang, okay ra. No? Sus. Ang nahuman na to guys, nara dito guys sa unahan. Ang nahuman na to guys, nara sa unahan, no? Nangaharag ang mga poste. So ato pa na siyang ayon guys. Kalingawan pa na to nagayo. Kalingaw tag oh, gasing guys. Baga kay gasing ni guys. Kaya siya guys. Ato gini siyang ayon gipagkuha kay kani siya kung imo ra mo guni siya pang ala, imo ra mo guni siya pang Pangbirahon nimo guys. Maluoy mo gid ang mga gagmay nga mga kuan, mga tagak. So ato ra gyud siyang hininayon guys kaning mga laya. Aw. Dapat nga guys oh. Kani man gud siya guys, kung dili man gud nato ni siya limpyuhan, malata ni siya guys, pare anyo nala. Pare anyo malata ni siya. So kani siya reject na gid ni siya guys. Reject. Reject na gid siya. Atong itagak guys kay wala naman siya guys, reject nun siya. Basta malata na na siya. Munang gitawag nila diri nga blight. So daghang kay guys oh. No? Ani siya guys, good ni siya. Good. So tayo atong i-check. Okay, good ni siya guys. So di pa gini mahuman guys. Di pa gini mahuman dali guys kay grabe ka baga ang kuan dire. Baga gid kay ang gasing. Kanina ni guys, kuan naman siya, gulang na ni siya. So aton ni siyang putlon. Ani. Ang pagpanguha ni sa gasing guys, kinahanglan gyud guys nga kuan, kinahanglan guys nga hinayon gid mo pagkuha guys kay kani siya guys, once nga maputol ni siya guys, kani siya apektado na tanan ang kuan, kani siya nga linyada, apektado na tanan kay kani siya. So dito sa unahan nakabunga na ni siya guys. Kung once nga kani siyang pareha ni guys, once nga maputol mo ni siya guys, kani siya dito sa unahan nanan na siya mga bunga. So ang pingan ginato ni siya guys nga di ni siya maputol. So kani siya guys, kani siya inani nga guys, inani kadako, okay ra ni siya kay gamay pa ni siya, wala pa man ni siya nakabunga. So pwede na to putlon. Kamayin natin guys. Mas madali natin kuhaon ang mga laya kung ato lang kamuton.
Mas komportable ko nga magkuha gasing guys kapag kamayin lang. Wala na ako nagamit og kanang gunting guys. Sa gabal man. No. Muli siya karon guys. Diba guys, diba? Diba, no natagak guys oh. One to siya guys. Buti pa sa bot. Gulang na to siya. Ano? Kanina ni guys. Kinahanglan nato ni siya kuhaon nato ni siya kay hapit naman pud ni siya malaya. So ato na siyang sundon og kuha. Ibilin nato ni inani kani siya. Pwede ni gyapon eh. Kanina ni guys, inani nga klase, pwede nato ni siya ibilin kay wala pa man say mga kuan, si tawag ani kanang ka puntik-puntik. Para ani guys, oh, ani. Ni mga inani. Ni mga si tawag ani. Kani siya guys, isa <clears throat> kani siya inani nga klase guys. Nani nga dahon kanay mga laya-laya pwede na to ni siya kuhaon kay kani siya guys, hapit na pud ni siya malaya. So mo ni siya guys, mo ni siya ang paghinlo sa sayote diri guys. So kani siya guys, makita na to di ba, ni kuha na siya, action na siya, gamay pa siya guys, action na siya yellow. Action na siya yellow guys, muna siya buti pa sa bot guys nga gulang na. So kani siya guys, dili na siya modako. So pwede na to na siya ihulog guys. Okay. So kamo guys, kung namoy setisan guys nga wala pa niyo naatiman guys, minus iyang pagpamunga guys. So kinahanglan nato na siya guys og hinluan. Pangwaan gid nato siya gasing guys. Kana siya guys, once nga dili na niyo hinluan ang iyong setisan guys, nga inani guys, makita niyo daghang kay mga laya-laya. Gamay ra gid na siya ang gamay ra gid ang mabuo ana nga bunga guys. Kay kani siya guys, kung once nga mabutang na siya aning laya guys, once nga mabutang na siya aning laya guys, sudlan siya tubig guys kapag muulan. Mo din na siya ang magkos din na siya og Kalata guys og kanang mga kuan pare ani guys. Kani siya mabutang ni siya sa laya. Kani siya guys, madaot ni siya. So kana siya dili na siya mudako, malata na na siya. Kaya kana siya murag mahulom siya sa tubig ito guys. Mahulom siya sa tubig, dili na din siya kakuan, malata siya. So mo din na siyang makakuan siya na mga ulod-ulod. So madaot ang beauty sa imong sayote guys. So guys, kana lang guys. Og mayong buntag sa tanan. Guys, amping mo kanunay og ayaw kalimot og subscribe, like and share. Salamat guys. Amping mo.